Nakuha ko na yung mga alahas na pinasabi kong ipagawa kay Ma'am Princess Mendoza.
Mga to. Alam niyo ba yung story nito? Nagpunta kasi ako ng mall last time. Tapos, merong nakakilala sa akin na follower. At sakto ha, hindi ko alam kung bakit, pero dala niya to, nasa wallet niya. At ang sabi nga niya sa akin, ito daw ay mga magagawa na alahas. At kung pwede nga daw, ipasabay sa akin. Iniwan ko yung number ko dun sa anak niya, pero yun nga lang, parang na, nawala yata, hindi na i-save at nag-email siya sa akin recently. One week na sa akin to, hindi ko alam kung ano na nangyari, ano? Eh, pabalik pa naman siya ng Hong Kong. Ngayon, nung tinanong ko kung ilang karat to mga to, hindi na daw siya sure. So ngayon, kilatisin muna natin bago ko ipagawa. Ito, tingin ko magagawa ito. Ito naman ang kailangan nito, lobster lock. So titingnan ko kung merong available sa Goldsmith. Ito, sinabihan ko na siya, baka medyo malabong magawa. Ito, walang stone, so hopefully makahanap ako ng kasize dito. At ito, alone na alone. Itong bracelet at yung ring, pareha silang eighteen K. Bakaw, nag-tarnish na, so hindi siya ginto. Tapos yung dalawang hikaw naman ang lumabas, pareha silang eighteen K. Update ko kayo soon kung alin yung magagawa dito.
Kaya nandito ko sa aking goldsmith na merong sungay, wala pala. Ito nga yung alahas na isang follower na nakita ko sa mall. Merong dalawang hikaw dyan na sira na, merong ding ring, meron ding bracelet. Itong heart earring, sadly, hindi na talaga daw kayang magawa. Itong dangling heart, ayan, naikabit naman at naihinang. Yung bracelet, wala siyang lock, so naghahanap kami dito at sakto merong lobster lock si Kuya J R. Iba nga ang mahal ng ginto ngayon, so ito yung presyo ng lobster lock. Sabi ko, sige, ikabit mo na yan kasi syempre ito yung bagay dyan eh. Ingatan nyo yung mga alahas nyo ha, kasi presyo talaga ng ginto ngayon, eh, literal na ginto. Tapos naghahanap naman ng stone dito si Kuya J R, nakakasya dito sa ring niya na walang stone. Tinala nga merong nagkasya. At yun hindi diamond ha, kundi cubic zirconia. Tapos ito na yung mga nagawa, so pinapolish ko pa yan para mas maganda. So ito yung hindi nagawa at ayan, pwede nang ibalik to sa owner.
Ayan, pinapa-open na po dito sa L B C. Ito po, open na. Ito, ma'am. Thank you. Ito na, nakuha ko na yung pinagawa ko ng Princess Mendoza na mga alahas. Na nakita ko siya sa S M City Mall sa Cabanatuan. So, nung nakita ko siya, binigay ko sa kanya yung mga alahas ko na mga sira-sira. Sabi ko kung pwedeng pakisabay ako pag napunta siya kay Goldsmith. So, ito na, pinadala niya na. Tignan natin, guys. Nabuksan ko na ito sa L B C. Ito na siya, guys. Yung pinadala ko sa kanya to, sabi ko, ito, sabi niya, ito, hindi na magagawa. Kasi putol-putol na siya, hindi na ito magagawa. So, binalik niya ulit dun sa akin, hindi nagawa. Tapos, ito pa yung mga ibang alahas ko na pinagawa sa kanya. Ayan, ito siya. Ito yung singsing, ayan, na, natanggal yung kanyang bato. So, ayan, ito siya. Ayan. Ayan, nagawa na ulit. May bato na siya ulit. Hindi na kasya sa akin. Tapos, itong hikaw ko na to, naputol kasi. Ayan. So, tara, susuotin ko siya. Ayan. Nagawa na ulit niya. Ayan. Suotin ko na ulit. Ayan. Ayan. At saka itong bracelet kasi natanggal itong ito, nawala itong lock. So, ayan. Binili niya ng bago. So, hindi na niya ako pinagbayad dito. Yung labor yata na to sa two thousand seven hundred. Parang ganun. So, ito siya. Ayan. Buo na ulit yung aking bracelet. Pwede ko na siyang isuot. Ayan. Ayan. Thank you so much, Ma'am Princess. Eh, kaya lang ito, hindi na siya nabuo. Ayan. Thank you, Ma'am Princess. Maraming maraming salamat po. God bless you, Ma'am Princess. Ayan, dami lang. Ayan, ito na po yung mga alahas na pinagawa ko kay Ma'am Princess Mendoza. Ayan, libre lang po itong naipagawa sa akin. Pinadala rin niya po sa akin through L B C. Ayan. Thank you so much.